Yun o, at tayo napadaan sa isang kalsada at nakita natin ang mga kapatid nating magsasaka na nagbibilad ng kanilang mga inaning palay. Sana all may ibibilad na palay at ayan, nakita nyo po ang mga sako-sakong mga binilad na palay na inilalagay na nila o sinisilid na nila sa sako at upang ito'y kanilang ibenta na sa merkado. Ayan mga kakaaro, ang buhay ng magsasaka. Nakikita na nila sa kanilang mga inaning palay ang kanilang mga sakripisyo, ang kanilang mga pagod, at ang kanilang mga gastusin. Datapwat nitong mga nakaraan ay nagkaroon ng mga kalamidad, kaya ang ibang mga magsasaka ay nakaranas ng pagkalugi or nasira ang kanilang pananim. Subalit, dahil sa katiyagaan at kanilang mga sipag, ay sila'y nagtanim muli upang makabawi sa kanilang mga gastusin at mga nasirang pananim. Ayan, makikita nyo kakaaro, ang palay ay buhay. Diyan nanggagaling ang pagkain na nasa ating hapagkainan. Kaya ipinagmamalaki ko ang mga magsasaka na sumusuporta sa kanilang mga pamilya, na umaasa sa bukid at sa palay na kanilang itinatanim. So mga kakaaro, ipagmalaki natin, sama-sama nating ipagsigawan, mabuhay ang mga magsasaka. Kayo ba mga kakaaro, proud din ba kayo sa ating mga magsasaka? Or anak ba tayo ng mga magsasaka? Diyan tayo nabubuhay, diyan nanggagaling ang ating mga pagkain. Kaya kakaaro, patuloy lang sa panonood sa aking mga video. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang magbigay ng comment. Thank you! 4, 5, 6.